Welcome to Patapat. Touchdown. Tapos, ano na rin kami? Ah, uh, shark curve, shark curve, shark curve. Ay, ito pre yung pagudpud na arc. Ito yung pagudpud na arc. So, mga par, kain muna pala kami. Kainan dito. Nakita ko to kay Direk Gino. Masarap daw ang empanada. Sa WILAC Food House. Meron, meron. Kanan tayo ah. Asan na yun? WILAC Food House. Wala tayong paradahan. Oo, wala ta. Ayun, ang sarap. Ito sa akin na. Tsaka dinakdakan. Tapos, may empanada sila. So, ayun mga par, dito na tayo sa WILAC Food House. At ayun, kain muna tayo ng mga lutong Ilocano. Tapos na kami kumain. Sarap dito sa WILAC Food House. Prepare na kami, tapos punta na kami ng Patapat para makapag-picture, makapag-photo ops. Ride out na kami at uh, Patapat Bridge, let's go. Dito nga pala sa Ilocos, sa may Saud, ayun, kapag ka pupunta kayo, uh, yung sa swimming pool nila eh, ay sa swimming pool, yung sa dagat nila eh, may entrance fee na twenty pesos ata yun. Pero environmental fee lang naman siya, so ayun. Tapos yun, ma-enjoy nyo na yung dagat, sobrang linaw ng tubig, napakalinaw. Kung may time lang kami na mag-extend pa, uh, gusto namin, kaso wala, wala kami sa araw para ma-enjoy tong norte. Siguro susunod, uh, pag may pagkakataon ulit na mag-ride ng ganito kalayo, ayun, uh, mag-stay tayo dito sa South Beach ng kahit siguro dalawang araw. Dalawang araw ganun. three days, two nights. Ang ganda no? Ang ganda nung view, no? Ah, uh, baka dalawa na naman tayo magka-connect. Ah, uh, dana. Recon, recon, recon. Patay. Ah, uh, ikaw. Oo. Patay tayo ng intercom. Love, patay mo muna intercom mo. Ana? Bakit?
Kunik ka muna.
Ako na lang ba wala? Hello? Hello? Ayan na, okay na. Hello? Wait lang.
Wait lang.
Okay na, okay na.
Let's go. Pre, ah.
Hindi lang. Ay, ay, abante lang kami konti.
Sige po. Palakasan niyo electric fan nga. Sa kabila.
May ano na, ano. <laughs> Sharp curve ba?
Nakakabanking din yung mga nanonood, pre.
<laughs> Helmet nila ah. Tsaka yung jacket, best. May, sisi may sumisingit pare ko ay. Langanin ka. Kotse, kotse ah, kotse, kotse, kotse. Paunahin nyo na yan. Di man tayo nagmamadali, iyaan nyo sila. <laughs> Kanya. <laughs> All good na yung akin. Ito, sarap ng kurbada na ito. Eh. Gago, sasakyan na yan eh. One. Tignan mo naman yung ano. Tanga, tinutupi na nila yung takip ng dagat oh. Nakakover pa kasi kanina yan eh. Tinanggal lang nila. Kaya mo, ganyan din tayo sa susunod. Sharp curve ah. Sharp curve, letter C. Letter C ah. Letter C ah. So ito. Welcome to Patapat. Touchdown. Whew. Slow down lang tayo dito mga pare ko eh. Kasi ay madaming mga nakaparada dito sa gilid. Whee! Solid, napakaganda ng Patapat, men.
So ayan, medyo madaming turista ngayon gawa ng ano, gawa ng long weekend. So hanap lang tayo. Hanap lang tayo ng spot sa mga, mga tapat na sasakyan siguro. Sana all three sixty. Ah, dito na lang tayo para may cover tayo ng sasakyan. <laughs> Hindi tayo masasapul. Wait lang natin yung mga tropa. Love, tabi ka. Gilid ka. Ay, pakaganda. Nandito na din yung mga tropa. Picture taking lang muna. Tapos ano na rin kami, um, bounce na rin kami. At sobrang init dito sa norte. Ganito yung view namin kagabi. Pero imagine niyo madilim. <laughs> Tapos makikita yung windmill. All good na, all good. Uh, masaya kami nung dumating kami dito dahil di namin sukat akalain <laughs> na makakarating kami dito ng nagamit ang motor. So kaya sobrang tuwa namin. Lang natin yung mga tropa dito at gear up lang din ako ng gloves. Pakainit.
Ross, open yung likod mo.
Sakit sa ulo ron, no? <laughs> Uh, sharp curve, sharp curve, sharp curve.
Gago, may sound trip din kami.
<laughs> Ay, oh, may sound trip si Eros.
Wala kami, wala.
<laughs>
Ay, ang ganda ng bahay ka. Ato, init yan, boy.
Ay, ito pre yung pagudpud na art.
Ah,
Ito yung pagudpud na art. Ito yung pagudpud art.
uh, Saan ba mura niyan sa Vigan?
Meron ba dito sa unahan?
Pre, bro. Saan yung pagod food?
Oh, wala.
Mabuhay.
Andito sa kabila.
Ay, yan ba? Tara, alam ko, pa-picture tayo sa mabuhay eh.
Saan ba tayo? Teka, aalis yung nasa unahan eh. Alis ba?
Ayun yung nakasalubong natin dun sa pare.
Alin? Yung naka-African Twin? Ewan ko. Doon tayo. A D B sila lahat oh. Bolo Bridge. Ako kanina. Ha? Ah, ah. Doon tayo. Mamaya na. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. three hundred. Ah, di-disconnect na ulit ah. So, yun. Laki nung ano. Windmill. Ang laki ba ng windmill, gar? Dito tayo ngayon sa Bangui. Ah. Ah, sundan mo lang yung sementado na yan. Panigurado ito yun. Pag dead end. Pag may sumibat ah.
Ha? Hindi, ito lang.
Hindi mo i-assorted yan, sir.
Tamang bili na ng pasalubong. Sa Taguig pa, sa Bangui pala. Ganyan, oo, North Face. Maganda din.
Oh, ganun. Ang ganda, parang ang ganda ng kulay niya. Ng green.
Ayun, sa baba. Oo, maganda. Pero mahal yan, malak maano tela niya, no. Ano, boss? Freshen up, boss. Isang selfie na lang tayo dyan, oh. Pak! Biyahe ulit.
Ito ate, yung
Sama par, dito na kami sa Bangui. <laughs> Sabi mga tropa. Buti na lang lumilim. Yun. Pakalalaki ng windmill. Dati sa Pililla lang tayo nakakarating. Ngayon, yeah, dito na tayo. Ah. Yung mga nasa unahan ko, si Kuya Christian, tsaka si Kuya Dims, tsaka si Kuya M J, yan. Sila yung nagbibigay signal sa atin kapag ka-clear na sumingit. <laughs> Sobrang halaga niya kasi ano, kahit isang kilometro na yung pagitan nyo, uh, makakapagbigay information pa rin yung mga nasa unahan. So safe na safe yung pagdadrive natin. Oo, kung mawalan kayo ng signal o walang mapa yung isa nyo, kahit isa sa inyong mga nakakonect sa intercom meron, may makakapagbigay ng information. So ayun, on the way na kami ng Laoag at Paoay Church ang aming next destination kasi sa likuran namin eh <laughs> medyo madilim na yung langit. Oh. Let's go! Ride safe sa atin. Ayun mga par, nagpahinga lang kami saglit dito sa may tindahan at mainit na din kasi. Biyahe na ulit. Layo-layo pa kami. Approaching Paoay Church. Picture lang kami dito. Tapos pasalamat at tayo ay safe pa rin na. Ay! May truck. Safe pa rin hanggang ngayon. Diretso lang ba?
Bandang kanan niya, pre.
Ah, una kayo. Hindi ko ito alam. Ah. Ah, ang galing. Ah, ang galing. Sa kaliwa. Ang ganda. Ah, sige, una kayo, una kayo, una kayo. Una kayo. Una lokal, una lokal. Pwede ba dyan? Pwede ba dyan? Pwede ba dyan? Pwede ba dyan? Papasok pa ba tayo? Papasok pa ba tayo? Papasok pa tayo? Parang alanganin dyan ah. Oo nga. Dun ba? Sa dulo. Eto dito. Kaso yung gamit namin. Ay, sorry. And dito na kami sa Paoay Church. Buti may nakita kaming lilim na parkingan yung mga motor. Ito yung Paoay Church. Yan dyan. So, gagawin namin, mauna muna yung ibang tropa. Kasi may mga gamit kami at ayaw ko naman iwan. Ayaw ko din bitbitin.
Tapos nun, after nila mag-picture, tapos kung ano yung gagawin, uh, kami naman yung mag-picture. So, yun. Mainit na rin.
thirty-one feet.
It's ice cream. And then, ice cream.
Dragon fruit, avocado, tsaka cheese.
Ah, ah. Dito na kami sa Paoay. Paoay, Paoay Church.
Ay, dito.
Paaganda.
Teka, tingnan ko kung
Tamang hanap kami ng transient ngayon. <laughs> Wala pa kami tutulugan sa Vigan. Ito yung mga tropa. Ayan. Uh, yung iba naghanap sa Facebook. Si Kuya Mark Jim naghanap sa Airbnb. Mga natanong kasi namin ano na eh, um, fully booked na. Ayun yung mali namin. Hindi kami nag-book sa ano, <laughs> Vigan.
Sinad ko baka kasi walang search bar sa Facebook.
So, ayan, hanap muna kami. <laughs> Yun, may nahanap na tayong transient. Uh, diretso na tayo ng Vigan. Patrata tayo pare ko. Oo, hanggang alas singko lang. Pero pinatanong ko kung ano, kung magkano yung kailangan na amount para ma-reserve yung kwarto. Oo, sige. Pe Sino ba? Ayan na pre. Pumapatak na. Ano? Girap na tayo ng kapote. Eto na, maambon na. Saan na tayo? Ito nga, tignan mo yung churo. Nakakapag to, nakakapote to, nakamotor na to. Ayan, nakakapote na pre. Na, may mga nakakapote din na kulong. Walk trip kami ngayon. Uh, papunta ng Calle Crisologo. Ito yung mga tropa. Ayan. Hanap kami ng kakainan. Tapos, gala-gala na din. Country mama. Peace Pork abot ulo. Abot mo na abot. Ay, oh, pork chicken pala.
Chicken.
Ay, shit, mali. Kaya pa order pa po isang pork pala, sorry.
Isa kayo pa, sir?
Apa.
Paano kainin to?
Wala, wala din pala akong pandamit na pang picture.
Mamaya.
Hmm. Ha? Baka.
Ano yan?
Ilang beses?
Kain mo yan dito.
Ano yan?
Black Cochinta.
Layo ng bilihan mo ng black kutsinta ah.
Mura lang dito, Watson.
Minimum three K dyan pagpasok mo.
Sa basket nakalagay.
Tamang tubig. Isa lang ah. Basta ako isa lang. Sa transient. Ito yung itsura niya. <laughs> Double deck. Tatlo. Tapos yun doon. Ito C R yan. So maliit lang pero all good na kasi mura, mura yung presyo nila dito. At six hundred meters away lang siya sa Calle Crisologo. So pwedeng pwede nyo lakarin kung mapapasyal kayo dito sa Vigan. <laughs> Wala na, lupaypay na. Lupaypay na yung wallet. <laughs> So, kain muna. At uh, dito na rin kami umorder sa ano eh, sa tinuluyan namin. So, tara! Coffee!
So, yun. Ulam namin, egg, tsaka longganisa. Thank you po. Tapos only coffee na rin sila, tsaka rice. Only coffee na. Ah, pa. Ito pa. Babalik pa pa ako. Thank you po. Okay. Balikan na. So, yun. Kompleto na rito. Di na kayo lalabas. Ito yun. Malawak din yung parking nila. Sa mga motor pwede.
Magkano isa na? one ten.